Talagang maniglo ka ha.
Okay.
Ah. <laughs>
Kaya pala sukli mo. Tsaka yung ano naka isang libo, yung kalakal.
Alin? Di, ano mo na yan. Pambili nyo ng ano, ng stock. Kanina, ah, kahapon, dinagdag ko yan. Hmm, tingnan nyo naman kung gaano ka talaga namang gugulat ka sa resulta, no? Oh. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Silipin natin at uh, finally after three days ay nagkaroon din tayo ng, ano bang meron yun? Parang may tinatalian si Rambo dun ah. Teka lang po, puntahan muna natin itong ating mga tilapia. Nag-oxygen pa sila oh. Ano? Ah, finally nagkalitsyon din tayo. <laughs> Medyo biglang tumumal ano. Ayan. Hmm? Hmm? Dami pang dami pong isda oh. Nakikita niya yan yung anino eh, yung anino oh. Oh. Mm, mm. Mm, yun oh. Ibig sabihin, puno ng isda yan. Sa anino. Pero ang kinaganda, yung mga halaman na yan, masakit man sa mata, pero yan po, binabahayan po yan ng mga natural food. May kinakapitan niya ng mga lumot na nakakain po ng ating mga isda. Kaya hayaan lang muna natin yan. Lalo na't marami sila. So, ganyan lang. Tiis, tiis ganda. Ika nga. Pero tingnan nyo naman po ano. Ang nauubos ko pa lang dito sa ating ano is uh, sa pond na pagkain is bumili ako ng tatlo nung nakaraan. Naghati pa sila ng hito. So sabihin mo ng dalawa. Dalawang sako. That's, that's only fifty kilos. Pero tingnan nyo naman yung laki ng tilapia. Eh, pwede na, di ba? Pakain kaya si Rambo, hindi pa siguro. Ang hito, ayan, kailangan talagang pakainin. Mukhang uh, hitong-hito na, no? Hinting kembot na lang. Di ko alam kung gaano kalakas kumain to pagka mas lumaki pa po, no? Like, uh, nag-double size na siya. Kasi imposible naman na ganun lang ang kakainin niya, no? Kung naghagis naman ako, may natitira. So, ibig sabihin, di ba? Ay, kagaya niya, no? May mga tira. O baka nagpakain ng umaga si Rambo.
Kita ko kasi minsan siya dito naghahagis din eh. Ating mga pigeon mga farmer, yan na oh. Gustong gusto ko nang i-release eh. Nakakatukso. <laughs> Meron tambayan, ayun oh, <laughs> yung, yung tangke ng tubig. Kasi nga, uh, na-explain ko na to last uh, video. Ang kalapati, bago maglanding yan, hahanap muna yan kung ano yung pinakamataas na uh, pwede niyang dapuan malapit doon sa kanyang bahay. So kailangan talaga yung bahay talaga yun na yung pinakamataas. Kaya karamihan talaga nasa roof deck. Yan. Pero syempre hindi naman tayo maglalagay ng bahay ng kalapati sa roof deck, ano. May nag-comment nga, ka-farmer the best sa roof deck mo. Naku po, sabi ko wag. <laughs> Hindi pwede, masisira naman yung bahay. Yan. So, kain tayo. Gusto ko sana magpatubig na ha, para tumaas na rin po ito. Dahil uh, nahihila naman eh. Pag tumaas po ito, makikita niya, nahabol din yung tubig dito. Kaya lang, yun nga, sira yung ano, papaayos natin. Papaispatan natin. Mga kumain na itong mga to. Ilipin lang natin ang lechonan, syempre. Ang dami na namang itlog yung ating mga alaga. Hindi pa ako nadadaan ng palengke. Wala pang, walang, actually walang stock na saging si Jomar doon. Ah, ito yung nagpatubig pala si Rambo. Kaya inumin. <laughs> Ayun, maumaga. Nagwawali si Jaisel. Andito pala yung mga tambayan ah. Grabe, ang dami pa rin pong mga umaaligid oh. Ang dami pa rin pong putakte. So, I think we need to put and I need to buy again ng uh, mga traps, no? Ng uh, spray. six hundred pa naman ang isa. Ito yung kahapon na nilagay ko dito naman. Grabe pa rin, no? Oh, ano nangyari sa atin? Bakit nagkaganito? Ayun, oh, may mga <laughs> habol pa. Dami pa talaga. So, hindi sasapat yan. May eh, malaking bawas pero kailangan pa pong supilin talaga. Ibig sabihin marami pa. Kasi ang dami pa po. Ayan, may mga dumidikit pa oh. Hmm.
Grabe ah. Ito yung kahapon. Apat ang ginagay ko kahapon na bago. Daming kalaban. Problema dito sa ating uh, trap, hindi gaanong dumidikit. Nakakaalis siya. Pero once naman nakaalis, parang nagdad nagdadala na siya ng ano sa paa niya. Parang hindi na din po nakaka-survive ano. Ang gaya niya, no? Nahihirapan yung iba pero meron pa rin. Meron pa rin. Meron pa. So, kailangan pa po natin magsabit. Dami na. Yan, kambing yan. Tingnan natin to. Oh. Hmm? Butas na yata. Doon meron ding isa. So yan, apat na po ang ano natin. Bali, anim na ang, ang ating nakasabit, ano. Ang lupit. Lipin natin muna yung ating mga may buhay. <laughs> Balak ko pa naman magpaligo ngayon. So ayan, ito na po ang ano ni Rambo. So ayan, pagagandahin niya pa yan. Ayusin niya pa daw po. Tawa ako sa kanila. Natawa ako sa kanya. Sabi ko, um, ang ano dyan yung istorbo sa mga, siyempre sa pamilya mo kung hindi sanay sa u u u. Kalapat. Ako. Sabi niya doon sa baryo, kuya, katabi nila natutulog. <laughs> Ganun baka ako. So, ayan. Ah, baka hindi muna ako magpakain ngayon. Paubos na lang muna natin to. Dahil sasanayin natin sila sa pito-pito. Yung pito ko ay naiwan ko naman doon sa kwarto. Ayan. Ah, may naligo na. That's good. Buti naman at uh, umaga pala gusto nila maligo. Ayan o, naligo na itong isa oh. Ayan, dalawa. May naligo na po. Oh, ayan. Tinatanong ko kung kanino ko nakuha yung isang African Black. Eh, kay ano pala, kay uh, Paulo. Yan, yung aking kinikwento na nagbebenta na po ng mga kalapate niya. Oh. So, pwede daw pakawalan. Wala pang viewing yan, sir. Sabi niya, hindi ko pa nap- napapakawalan yan. So, okay, that's good. So, anuhin natin. Magpapaligo sana ako yung may wash out.
Parang marami silang kuto eh. Nag, uh, ah, ano, nag, uh, panay ang pang, panguto. Ayun, merong, merong, ay, wala pa naman yung aking gamot. Oh, may one eye cold oh. Pagka sumasara yung mata, nag, parang may tubig siya, may muta, ganyan. Eh, hindi pa natin pwede pakawalan yung mga may mga sakit-sakit na yan, syempre. Pero kahapon, gamot na rin tayo. Gawa-hawa na kasi. Parang sipon ba? Sintomas ng sipon. Kailangan malag, mapainom muna. Galing naman yung gamot natin. Ayan. Antayin na lang natin yung mga magkakalakal para mabawasan na din yung mga... Eto, alam ko kay kuya ito eh. Ano ba to? Ay, mga sasabike pa ito noon. Anuhan ng bike. Hindi yan, pakalakal na yan. Para mabawasan ng mga ano dito. Kalat-kalat. Tapos yung mga basura, pwede na ring isako. At uh, bayaran na lang yung nagbabantay doon. Ah, ang galing tayo doon sa <clears throat> kabila at nagdagdag na naman pala ako ng trap mga ka-farmer. Dalawa na naman dinagdag ko. Ang dami na naman. So ayan, naliligo po sila. Eh, yan, kainin niyo yung mais na yan. Sa ako na kayo pakakainin. Tapos, may inaantok dito. <laughs> Akala kanina, yan. Sige, sige. Ayun oh. Yung mga inaantok-antok. Tatandaan ko muna bago tayo pumasok. Mm, isa. Hmm? Nangkita natin ano. So, gustong gusto na po nilang lumipad. Tiis-tiis muna kayo. Silipin natin yung linagay kong bago. Paano kaya itong uh, masusolusyonan? Parang unlimited yata ang ating mga uh, kalaban dito. Or matagal lang tayo talagang hindi po nag-spray. So medyo dumami sila, no? Matagal tayong hindi nag uh, ayan, no? Parang mga langaw pa rin na dumadapo. Tuloy-tuloy. Hmm.
Oh. Oh. Hmm. Ito yung bago. Tapos isa uli na bago. Naglagay ako. Hindi talaga. Hmm. Ayan. Ayan na po. Wala pang isang oras. Hmm. Yung mga lumadapo pa. Oh. Paubos na yung aking pang-spray niyan. Parang nakawalo. Ilan ba? Oo, walo, no? Walo po na trap. Pero ang dami pa rin, uh, oh, lumalapit. Ayun, oh. Kikita nyo. Imagine yung mga yan nakawala lahat, ano? Talagang wala tayong maaani. Grabe. Ang bango kasi nung ano, attractant. Iikot na yung ating lechon. Rambo ay bumili muna ng ano. Oh. Mang Salde, dumuduyan-duyan na lang, oh. <laughs> Ay, bah, hinog na?
Oo kuya.
Kainin nyo na yan. Maganda yan sa katawan.
Maraming tusok oh.
Ay, yan din. Yung bubuyog nga. Da- nakita mo yung nahuli ka? Oh? Dami. Kabyaw lang ang uh, may order niya. Ang ganda. Ganda po yung baboy. Malutong na malutong yan. Yan ay galing uh, Olongapo. Si si Kafarmer Anthony. Mga baboy niya ata yung mga inahin niya may tinamaan po ng mastitis. Yung mastitis, yun po yung uh, paninigas ng dede na hindi nakakapagbigay ng gatas yung, yung inahin, ano, tumitigas. So ang kami, pagka nagkakaganon, kailangan mo ng antibiotic. At the same time, uh, dapat eh, minamassage, minamassage po yung dede ng baboy para medyo mas lumambot, ano, or yung yung mismong biik na din ang dudunggulin niya po ng dudunggulin yun hanggang uh, ma mapalambot niya yung yung Dede kasi parang naninigas siya yung, yung gatas ba? Parang namumuo po yun. Parang ganon. Dami sakit ng baboy. Pagka, lalo na pagka nag-alaga kayo. Nako. Lalo na yung puti. Meron akong nakita sa Facebook, iniyakan niya, pinakatay. Nako, wag po kayong iiyak pag nagkatay ng baboy. Tandaan nyo, pag nag-alaga <laughs> kayo ng baboy, expect nyo na, ibebenta ninyo yan. Eh, pag binaby ninyo, iiyakan nyo talaga. Meron na kinakita sa Facebook eh, umiiyak eh. Sabi niya, ano po yan? Bakit kinatay yan? Hindi, katay na po talaga. Nakala ko namatay. <laughs> May iniiyakan, di ba? Galaga ka pa. Bagay, kasama sa ano yan, first stages ng pag-aalaga po ng baboy, ng pagpa-farming. Mga first stages, lalagyan, bibigyan mo ng pangalan. Pati yung mga kambing mong alaga, bibigyan mo ng pangalan yan. Tapos sa baboy, ganun din. Kaya lang, masakit po sa kalooban, pag nabigyan nyo ng pangalan, masyado na kayo nagiging attached sa inyong mga alaga. Na at the end, pagka kailangan ng ibenta, kailangan ng i-dispose, nahihirapan na po kayo. Kasi ano na eh, may attachment na kayo, may pangalan na. So, iba talaga yung business as usual. Kumbaga eh, walang personalan. Talagang mahal kita ngayon, papakainin kita, alagaan kita. Pero ibebenta kita at the end, parang ganon. Naranasan ko din yung nagpangalan. May pangalan pa ako, Rodrigo. Kina- kinatay po yun sa kasal ng aming bunso, si Rodrigo. <laughs> May nakasulat pa nga yata dun sa ano eh, sa haligi ng anong rod. <laughs> Ewan ko na andun pa. Parang kailan wala nabasa eh. Rod was here, nakalagay. <laughs> Mukhang masakit yung ano ni Kongkong ano, hindi pa rin, wala pa din eh.
Wala siya kuya.
Kasi kung ano, pipilitin niya.
Siguro baka namaga yun.
Ha?
Baka namaga.
Kasi kung kaya niya, eh, pipilitin niya magtrabaho eh.
Oo. Hirap pa naman yung kuko dito, oh.
Kung hinlalaki, kumikirot yun.
Ah, sa bagay, kasa-, may kasama pang rayuma. Masakit nga. Ayan, kakabalik lang natin mga ka-farmer from dentist. At ang good news ay isa lang pala ang aking <laughs> pasta. Feeling ko ang dami. So, ayun na, uh, thanks God, syempre. Nakapagpa-cleaning na rin tayo. So, ayun po. Tapos, syempre, I'm back with the old dentist. My former dentist po. Nagkita uli kami. Bumalik ako sa kanya. So, at least ngayon, okay na. Sarap na pakiramdam. Nakakain na ako ng chocolate! Dahil hindi na nangingilo at hindi na napapasok. Ayan. No, at least happy tayo. Wala naman palang masyadong sira. Ayan. Ay, kinain na rin yung ating uh, papaya dito. Kainin natin yung ating hito. Lapit na sa katotohanan ang ating mga hito, mga ka-farmer. May pera nga sa hito, ano. Nakikita ko ang potential talaga. Mabilis po siyang, yung F C R na tinatawag, ano, ay mataas. Ay ma-, mababa pala. Feed conversion ratio, no, ang tinatawag, ano. So, ibig sabihin, kahit konting feeds po ang ipakain ninyo, may, ay lumalaki siya. So, ayan, oh. Kitang-kita nyo na po, oh. Mas maano ang F C R kaysa sa kay tilapia. Mas mabilis pong lumaki ang hito. Kaya matutuwa kayo dito. Yun nga lang, mas matrabaho siya. Mas matrabaho. Mas kailangan ng diskarte at kailangan talagang pakainin, mga farmer. Ayan o, ubos na. Lakas ng kumain. Sa isang araw po kulang na isang ganito. Pero nakikita nyo naman, inilalaki talaga. Malaki talaga ang diferensya. Bilin ko na lang kay Rambo kasi tayo po ay lalakad. Kaya ako'y maagang umakyat dito at uh, tapusin yung vlog sana. Ayan. Silipin natin yung ginagawa niya. Ating mga kalapate din. Tapos na yung ating lechon. Di ko alam kung meron tayo bukas. Ayan, nakabili na rin po ng pagkain. Ating uh, si Rambo. Nakabili na din ng kain ng feeds, ano? Ay, pagkain ng mga manok. Ayan. Magastos din po ang uh, lakas din silang kumain, ha.
Pero ito ang matindi nating kalaban, fruit and fly. Ah, f- uh, fruit and shoot borer. Ayan, yung mga flies na yan. Napakarami. Parang hindi nauubos. Mukhang talagang excited na rin itong taong ito ah. <laughs> Talagang talagang maniglo ka ah.
Okay.
Ah. <laughs>
Kaya pala sa mo. Tsaka yung ano naka isang libo, yung kalakal.
Alin? Di, ano mo na yan. Pambili nyo ng ano, ng stock. Hmm, ayan oh, tingnan nyo. Naubos na yung mani. Ah, mani. <laughs> Mais. Ayo ah. Ano? Viewing na kayo. Hindi naman ganun kainit. So, kaya naman po nila yung init. So, tayo naman ay maglalagay lagi ng palanggana dyan para may, may maliliguan sila, no? Tapos, ayun no. Medyo sinasanay na po yung itim. Itim ang uunahin natin. Yung mga uwakers. Unahin natin yan. Viewing, viewing muna sila. Hmm. Makainom ka na ng gamot eh. Ganda ng panoorin nila mga ka-farmer. Lalo na siguro pag pinakawalan na natin at bumalik, ano? Pag hindi bumalik, better luck next time. Pakawalan naman ang susunod. Pero hindi naman siguro mag-ano. Dahil uh, yun ang nakuha namin ng mga matatanda na after a month, pinapakawalan ni Rambo, bumabalik eh. Sayang nga yung puti, magaling pa naman. Nadali lang ng pusa din. Tama, may mga one eye cold, pagaling muna. After siguro mga four days pa, ayan, pwede na tayo mag-release. Subukan na natin, excited na rin ako eh. Viewing-viewing lang. Na nagpapalitada si Rambo para makapaglipat na rin siya. Hinanap ako nung nag-pick up ng lechon. Sayang naman. Wala eh, nagpadentista ka. Sinabi niyo ba? Padentista?
Sabi ko na gano'n.
Schedule eh, nine o'clock binigay sa akin. Nabot kami ng eleven thirty ata.
Grabe yung nahuhuling ano, hindi na uubos ano.
Oo, ang dami nga.
Naubos na yung pang-spray halos. Napakatindi sa bagay. Talagang infested talaga ah. Meron tayong kalaban. Kailangan natin natin mag-spray bo ah. May white flies na. Yung talong. Ayan oh, tingnan nyo yung ito kalalagay ko lang ka kanina, ah, kahapon. Dinagdag ko yan. Hmm, tingnan nyo naman kung gaano ka talaga namang gugulat ka sa resulta, no? Ah. Catcher Pro. Maganda, maganda po ang yung amoy niya, talagang attract na attract yung mga fruit fly natin. Ang problema, parang hindi ko ako masaya sa ano niya, yung dikit ba? Pag dumikit, bagay bumabalik. Parang ang nangyayari, can't resist yung fly, can't resist siya. Balik-balik siya kahit na nadidikit na siya. Tapos nakakalaya uli. Dikit, laya, babalik uli siya. Parang gano'n na nangyayari. Hmm. Dami, no? Tapos nagdagdag din ako ng isa doon. Ngayon dalawa, ang, ngayong araw, dalawa ang idinagdag ko. Ayun nga, itong isa dito, plus yung isa dito. Pero ngayon, puno na naman. Ibig sabihin, hanggat ganyan ang resulta, kailangan natin maglagay ng maglagay kasi ibig sabihin, ang dami pa rin. Ayan oh, may mga dumidikit pa oh. Oh, mga farmer, tingnan nyo naman. Talagang malupit. Ito kasi, mahirap talagang um, uh, puksain. Ito ang isa sa mga mahirap kalaban talaga. Yung fruit and shoot borer, no? Uh, yung mga nag uh, mga professional farmer po ng eggplant, ang ginagawa nila, pinagko-combine-combine po nila yung mga insecticide. Tapos sa susunod na spray, iba na naman, magko-combine na naman po sila ng ibang ano. Karamihan kasi systemic ang ginagamit nila, yung tipong pag uh, hindi nila matutusok yung ano no, yung mga prutas pagka prutas or yung, yung gulay ano, yung pati mangga kasi tinitira din yan eh. Upo, uh, patola, ampalaya. Yan po ang uh, binubutas niya, no? Doon sila nangingitlog eh. Eh pag tinusok niya ang ampalaya, wala na, didilaw na yun kahit maliit. Iiba na yung korte. <laughs> Imbis na dumiretso, ano na, bengkong na. Ganun ang mangyayari. Ayan.
Bibilin ko na lang kay Rambo yung mga alaga natin. At uh, aalis po kami ni Bebe. Okay, okay na tayo mga ka-farmer. Bawi na lang tayo bukas. Dahil uh, tayo ay aalis. Yan. Sabi ko kay Rambo, ikaw na bahala. Medyo lumalakas na po kumain. Bibili uli ako ng, try kong bumili ng ano sa hito, yung panghito talaga, or starter uli siya mga ka-farmer, malalaki na ng butil, no. Yan, para ano naman, maraming makain ng ating mga hito na yan, no. Tingnan nyo, lalaki na. One month. Pag-ihaw na tayo dyan. Mimingwit na tayo. <laughs> Mimingwit na tayo mga ka-farmer. Actually, hindi na bingwit ang kailangan yan. Ano lang, net lang. So ayan, ah, tapos na tayo ngayon dito sa taas. Ayan, kailangan ulit natin maglagay ng uh, trap dahil hanggang ngayon ganun pa rin po ang nahuhuli, ganun pa rin karami, no. So hanggang hanggang mabawasan ng mabawasan, ah, ibig sabihin konti na lang po ang ano, mga uh, borers, fruit, ah, fruit and shoot borers. Yan, putakti. So ayan, hanggang dito na lang po mga farmer. Maraming maraming salamat at magandang buhay.